Oh, ready na ba? Nag-practice na ba kayo? Baka pahiyaan nyo ako ha. Music, lakasan nyo. Hello. Hello, sound check. Yung mic natin palakasan, mahina. Hello. Para mahina yung mic. Sound check, mic test, hello. Ayan, please like, follow, and share. Akin na. Oh, so wala pa. Try lang, try pa lang yun. Masyado kayo excited. Napindot ko. <laughs> Excited naman kayo sa kanta ko at saka sa dance namin. Alright. Ayan ha, first time lang ako magkakanta dito, magkakalat. Please like, follow, share kasi magbibigay tayo ngayon. Yan, dyan. Dito ka. Paano ba yung sayo? Kayo, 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 dito, dito kayo. Dito kayo kasi ako sa likod ako dali na. Doon kayo. Asan kayo? Diwata kung ako'y tawagin, ang mga bashers nandito sa akin. Ayaw mag-awat, paano ko pipiliin? Ang mga tao sabik laging kumain. Diwata Pares, ayaw ang kasikatan. Ang mga vendors, kanyang natutulungan. Lalong kumain, kayo ng